Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At eto, palaban yung ating sender. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Isang babae ito. At talagang, at alam ko na maraming makaka-relate dito kapag ka eto yung ginagawa ninyo na mga posisyon, ayan. Nako, sa, sa sopa ang masarap. So, sabay laugh ng tawa niya mga kasawi. Ayan, sino ang mga nakaka-relate dito at nakaka-experience na nasa sopa daw ang sobrang sarap? So magbibigay tayo ng posisyon dito mga kasawi kung bakit nga ba sobrang sarap kapag ka sa sopa na ginagawa ng mag-asawa ang ganitong posisyon. So syempre mga kasawi, totoo naman yan. Is a big yes. Depende na lang talaga sa mga kalalakihan at kababaihan na mag-asawa kung itong posisyon talaga is mas komportable sila sa isa't isa na ginagawa nila ito sa sopa mga kasawi. Alam niyo ba kung bakit? Kasi may mga kababaihan talaga na challenge sila na nakakatikim sila ng iba't ibang posisyon mga kasawi, di ba? Sabi nga ng ating sender, ang pinakamasarap para sa kanya ay sa sopa dahil syempre eto yung hindi niya natitikman sa sopa na posisyon is natitikman niya. So kapag once na eto ay natikman ng isang babae tapos nagustuhan niya yung ginawa sa kanya ng isang lalaki or kanyang mister, syempre magugustuhan niya talaga ito. Syempre dahil kakaibang timpla na naman. Kumbaga sa atin, 'di ba, iba yung panlasa na ulit, 'di ba? Sabi nga nila, 'di ba, ng mga kalalakihan, ng mga babaero diyan, 'di ba? Kapag ka once na isa lang daw yung putahe is nakakasawa. So ibig sabihin, parang ano lang din yan, S E X Live. Kapag ka once na iba't ibang posisyon ang ginagawa nyo ay hindi kayo magsasawa kasi dahil iba't ibang putahe or posisyon ang ginagawa ninyo about sa hana-hana mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, lagi niyong tatandaan kung ayaw nyo na magsawa ang inyong mga misis, ayan, gawin nyo ito kasi para mas masatisfied ang inyong mga asawa kapag ka ginawa nyo ito. Kasi iba naman talaga ang nadudulot ng mga kababaihan kapag sila ay nasasarapan sa ginagawa ninyo. At ang ending nito, alam nyo ba, hindi nyo lang napasaya si misis at higit sa lahat, kayo ang una-unang magiging masaya kapag once ng isang babae ay napaligaya ninyo sa iba't ibang posisyon. So sa mga hindi pa natitikman ng mga posisyon na nasa sopa, sa upuan, sa C R, kung saan man na gusto ninyo, as long as kaya ninyo, komportable kayo, why not gawin ninyo yan bilang mag-asawa kayo. Kasi nag-e-explore kayo ng ginagawa ninyo during the hana-hana, mga kasawi, napaka-importante yon sa mag-asawa, lalo kapag ka matagal na ang mag-asawa, di ba minsan nagkakaroon na sila ng pagkasawa kasi paulit-ulit lang yung mga posisyon na ginagawa nila. Kaya kailangan habang kayo ay tumatagal na mag-asawa o magjowa, kailangan Explore ninyo ang mga bagay na hindi nyo pa nagagawa para naman mas ma-enjoy ninyo. Parehas kayo na nasasarapan, parehas kayo na nasisiyahan at higit sa lahat, hindi kayo nagsawa sa isang putahe lang na ginagawa ninyo na mag-asawa pagdating sa kama, mga kasawi. So yun lang po mga kasawi sa ating commenter. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.